Ayan mga idol, gagawa tayo ng portable na lababo. Ipapakita natin kung paano natin ito ginawa. Ito ay pwede mong dalhin kahit saan, kaya tinawag na portable. Papakita natin yung size, yung paraan ng paggawa, step by step, para matuto lalo sa mga baguhan. Ganito lang. Kahit baguhan ka, sigurado matututo ka nito. Una, mag-cut ka ng mga frame nila at gumamit ka ng angle na magnet. Ayan, itatak na natin para makita yung pinaka-frame ng lababo. Ayan, ginamitan natin ng angle magnet. Kung baguhan ka lang sa pagiging fabricator o welder, kailangan matuto ka at masanay sa ganitong mga tools, yung angle magnet, para laging pulido ang gawa. By the way, ang size nga pala nito is, gamitin natin ang centimeter, yung taas niya ay eighty centimeter, yung lapad niya ay fifty centimeter, at ang yung haba niya ay one eighty centimeter. At ang ginamit natin bakal dito ay two by two yung paa niya, tapos one by two yung frame niya, at yung panglagay niya sa pangsahod niya doon sa baba ay one by one para sasahurin yung mamaya ilalagay natin na tiles niya. Ayan, nilagyan niya ng harang. Ayan, one by one ang ginamit. Harang para doon sa mga pinggan para hindi malaglag. At nilubog nga natin ito ng konti. Nilagyan natin ng guhit. Nilubog natin ng konti ang tiles para yung tubig kung sakali man matapon ay hindi malalaglag sa ating mga paa or sa sahig. Ayan, nilalagyan natin ng pangsahod one by one. Ayan, kung umabot ka sa video na ito, idol, hinihingi ko sa iyo na pwede paki-subscribe ang channel, paki-like or share. Napakalaking tulong po kasi ito sa amin bilang isang content creator. Thank you po. Susukat na natin yung stainless na lababo at lalagyan na rin natin ng tiles. Ito nga, papakita natin kung paano natin sinukat. Ayan, fifty by sixty. Ang gamit na tiles natin dyan ay sixty by sixty. Binawasan natin sampu kasi fifty lang yung lapad niya. Ayan, mag-iingat po lagi kayo sa pagpuputol o paggagamit ng grinder. Ayan, sinukat natin yung pangalawa. Ayan, pinataob natin yung stainless na lababo para masukatan natin. Ayan, at gagawa na natin ng sukat. Yung sa ginawa natin, tatabasan natin para sumakto.
Ayan. Laging tatandaan, ang paggagamit ng grinder ay lagi mag-ingat. Dahil ang grinder ang pinaka malakas na power tools sa lahat. Ayan. Sukatan ulit natin yung pangalawang tiles para mapuna na siya. Bali, tatlong tiles yung ginamit natin dyan. Tatlong sixty by sixty. Kaya naging one eighty centimeter yung lapad niya. Ayan. At pagkatapos niyan ay ididikit na nga natin. Ang gagamitin pala natin dyan pandikit sa gilid ay epoxy. Sealant. Sealant para yung tubig hindi siya tatago sa ilalim. Ayan. Sinukat muna natin para makita natin kung fit na fit na siya. At ayan, okay na okay na nga. Walang singaw. Ayan. Lalagyan na natin ng Vulcaseal na sealant. Ayan. Lagyan natin yung gilid. Ayan. Ayan, ilalagyan natin lahat. At lalagyan natin ng isa pang pangdikit. Ayan. Stick wheel. Ang stick wheel ay napakalakas pandikit. Sobrang tibay niya kumpara sa sealant. Ayan. Lagyan natin lahat. Pag yan tumigas ay talaga naman hindi mo matanggal-tanggal yan. Ayan. Lalapat na natin. Ayan, napakaganda. Lapat na lapat. Ayan, lagyan, ka, lagyan ulit natin ang isa pang sealant. Ayan. Stick wheel para walang singaw. Ayan, oh. Uy, wala man lang dadaan dyan na tubig. Kahit konti. Hindi man natatago sa ilalim. Ayan. Pulido natin yung ginawa. Ayan. Kahit hindi mo na pinturahan yung ilalim ay napakatibay. Pagkat yan ay may silang. Elastoseal. Hindi dadaan yung tubig, hindi papasok. Yan ang ginagamit sa yero kapag may butas. Kaya napakatibay niya. Ayan. Lalagyan natin yung sa gilid. Ayan. Lagyan natin ang C-clamp para hindi matanggal. Pag tumigas yan, abay napakalakas. Ayan. Pangalawa.
Yes. At tapos na. At ang sunod niyan ay pipinturahan natin. Lagyan muna natin yung lababo niyang stainless. Ayan. Stick wheel at sila na rin pala ang nilagay natin dyan para hindi makatagos yung tubig sa gilid. Napakatibay niyan dalawa na yan. Walang tatagos sa tubig dyan sa ilalim. Ayan. Yes. Patungan natin para tumigas. Flat na flat siya. At ayan na nga. Kulang na lang pintura at yung hose niya sa ilalim. Ayan. Kahit saan, pwede nyo itong dalhin. Kahit mag-camping kayo, kahit saan kayo pumunta. Basta isama nyo yung jowa nyo. Charot. Ayan. Hmm. Gawa na. Pininturahan na. Ayan. Message na lang pala sa gusto magpagawa dyan. Malay nyo, magawa namin kayo. Libre lang. Sa inyo lang ang materialis, sa amin ang labor. O, diba?